Po ngayon sa lahat ng mga O F W po natin sa Middle East at hindi kailangan daanin sa harassment ang mga bagay-bagay, no? Katulad ng tatakutin ng agency, kung ano-ano mga sasabihin. Dapat o gawin natin dito ay lagi tayong mayroong tinatawag na diplomansya. Pwedeng makiusap, pwedeng makapag-usapan. Kasi unang-una ho, ang ating gobyerno ho, sa dami nilang mga problema, sa daming ginagalawan nila, minsan hindi nila talaga nabibigyan ng atensyon kagad tong ganitong klaseng kaso. At ganoon din po, kung tayo lalapit sa gobyerno, ibabato rin po nila yung uh, problema dito sa Unang-una ho sa Panginoon Diyos, sa kanyang tiwala at sa gabay niya sa araw-araw sa lahat ng mga ating mga O F W. At ganoon din po sa management po ng uh, network management po, Presidential Action Center, sa O C C Lab na talagang everyday ho at pag may mga report tayo talagang uh, sila ay uma-action at gumagampan po. At ganoon din po sa N L R C. Maraming salamat po sa inyong lahat at uh, binabati kita, Mary Jane, at makakasama mo na yung pamilya mo. Maraming salamat sa lahat ng mga O F W. Uh, ito at uh, natatapos lang ho natin kausapin yung management. At uh, ito nga, success nga tayo at nakuha na natin yung ano ng O F W natin na uuwi na ho sa August uh, seventeen. At ito, dala-dala ko na yung kanyang uh, visa at yung kanyang uh, uh, ticket. Uh, yun lang po. At uh,